Yung na-dismiss na pulis na pangunahing suspek sa pagkawala ng beauty queen na si Catherin Camilon ay pina-cite in contempt dyan sa Senado. Alamin natin ang update ni Bombo J C Galvez.
Pina-cite in contempt na ng komite ng Senado ang na-dismiss na si Police Major Alan De Castro, ang pangunahing suspect sa pagkawala ng beauty queen na si Catherin Camilon dahil sa hindi umano pagsasabi ng totoo. Sa pagdinig ng Senate Public Order and Dangerous Drugs Committee na pinamumunuan niya ni Senador Ronald Bato de la Rosa, mariing itinanggi ni De Castro na may relasyon sila ni Camilon. Ito ay sa kabila ng pahayag ng National Bureau of Investigation at Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group na nasa kanila ang affidavits ng mga testigo at mga larawang nagpapakitang may relasyon sina De Castro at Camilon. Inahayag ni De La Rosa na hindi siya nasisihan sa pagtanggi ni De Castro. Dahil dito, nagmosyon si Senador Robinhood Padilla para ipasite in contempt si De Castro dahil yan sa pagsisinungaling sa komite na inaprubahan naman ni De La Rosa.
Your Honor, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po kaming...
So yun lang. Totoo lang sinasabi mo.
Yes, Your Honor.
Ha? Wala kang ebidensya na hindi sila, hindi kayo boyfriend. Hindi, hindi mo siya girlfriend.
Wala kaming relasyon, sir. Wala.
Wala kayong relasyon.
Wala po. Wala po.
I am not satisfied with your uh, explanation
Ah, Ginoong Tagapangulo, ah, iminumungkahi ko po sa ating komite na ma-cite in contempt si ah, Ginoong De Castro. Ah, I so move, ah, Mister Chairman.
for lying, for lying before this committee.
Opo.
There is a motion to cite in contempt uh, Police Major Alan De Castro for lying before this committee, for not telling the truth. Any objection? Hearing none, the motion is approved.
Pagkatapos ay kinuha na ng Senate Sergeant at Arms si De Castro sa kustodiya. Itong unang pagkakataong dumalo si De Castro sa pagdinig ng Senado tungkol sa usapin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!